Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, Kaibigan nyo! Kaibigan ko, hindi Bongbong, Bongbong, Inday Sara!
<laughs> Tinawag na Chariz ni Baste si Sandro Marcos. Sa tingin niyo mga kababayan, kalokalike ba ni Sandro Marcos si Charice Pempengco? Madlang people, kaloka or kalokalike? <laughs> On a serious note, pinatunayan ni Baste Duterte yung opinion ko or yung paniniwala ko na among all the groups dito sa Pilipinas, pinakabastos ang mga D D S. That's true guys, i-observe nyo ha, kung meron kayong kaibigan or kung meron kayong kakilala, kaopisina, yung mga D D S, sila kadalasan yung mga pinagtatawanan nila yung may mga kapansanan, yung mga kuba, mga pilay, mga bulag, ganyan. Sila din yung mga homophobic, ayan. So sila yung mga nanlalait. So yun, yun talaga yung, uh, paniniwala ko na most of the time, no, kapag D D S yan is masama yung ugali, bastos, ganyan. Kasi ang standard nila ng mabuting tao ay yung mga Duterte. Kaya nga sila tinatawag na D D S or Die Hard Duterte supporter. So yan, ang mga hinahangaan nila ay kagaya ni Baste Duterte, di ba? Na isang bastos, kapag may argument, ganyan, kapag may, uh, hindi sila nagugustuhan, they would automatically resort to insulting or throwing personal insult against dun sa tao na ayaw nila. So, ganon yung mga taong hinahangaan nila. Gaya na lang nitong nakaraan, yung nangyari kay Bato de la Rosa, o di ba? Gusto niyang suntukin yung isang kongresista na, na tabingi nga yung face dahil survivor ng stroke. Ayan, di ba? So, ganun. Ganun sila. Kung may kakilala kayong stroke victim or kung kayo mismo na stroke kayo tas nagkaroon ng, alam mo yun, hindi na pantay yung mukha nyo, ganun yung tingin sa inyo ni Bato de la Rosa, ano, na kailangan lang ninyong suntukin para mas straight yung mukha nyo. Hindi niya yun joke. Yun talaga yung pagkatao niya, yung paniniwala niya. And kung D D S kayo na stroke survivor, mag-isip-isip na kayo. <laughs> <laughs> Kung may kamag-anak kayong na-stroke, pinagtatawanan kayo ng sinasamba niyong si Bato. So wag niyo nang iboto. Gamitin niyo yung utak niyo. Ipalit niyo sa listahan niyo si Heidi Mendoza. Mabuting tao, walang record ng pagnanakaw, malinis yung intensyon at hangarin niyang makatulong sa bayan. Heidi Mendoza na lang ang ipalit niyo kay Bato, ano, para mabawas-bawasan naman yung kasalanan yung mga D D S. <laughs> Di ba? Yun, yun talaga yung opinion ko. Pasensya na ha kung ma-offend kayo, pero siguro kailangan nyo mag-reflect, magkaroon kayo ng self-assessment. Yun lang. Goodbye!